Guys, baba naman tayo. Kasi magkuha ako ng gamot ko sa maintenance sa high blood. Ayan. Ayan guys, ngayon sobrang init na naman ako. Papunta ako sa pharmacy. Kasi tumawag kahapon yung taga-pharmacy na pwede ko nang kunin yung pang March na blood pressure maintenance ko na gamot. Libre kasi yan. Ipakita mo lang yung ano, yung health card mo. Tapos pag mga 1 week before na malapit nang maubos yung gamot mo, magbalik ka naman sa doktor. Tapos bigyan ka naman niya ni doc ng gamot good for 3 months. Every 3 months kasi yung binibigay ni doc sa akin ng gamot. Mainit pero malamig pa din yung ano, yung klima. Nandyan lang ako, nandyan lang yung clinic na inaano ko. Nandyan lang, tapos nandoon yung pharmacy. Ganyan dito. Tapos mamaya, ipakita ko lang yung health card ko sa pharmacy. Ibibigay naman nila yung gamot. Yan yung maganda dito sa Taiwan. Kasi libre lahat.
Wala kang gastos. Yung mga babies dito, paglabas, mayroon ng health card. Kasi dito, pag mag-check up ka sa mga doktor, need talaga yung health card. Ganito lang dito. Yan. Kahapon, maraming fogs. Ngayon, ang init. Holiday kayo. Holiday kasi ngayon sa Taiwan. Red yung calendar nila. Kaya yung amo ko doon, natutulog pa. Mamaya pa yan gigising pag ano, mga 2 o'clock or 3 o'clock ng hapon. Yan guys. Yan dito sa Taiwan.
Yeah.
Yan yung 7-Eleven. Yan. Tapos yan naman yung park. Yan. Andun lang yung ano, yung clinic. Maghantay lang tayo ng go signal. Kasi mas higpit dito yung ano, Taiwan. Kailangan sumunod ka sa rules. Kasi pag hindi ka sumunod, nako, nandyan na yung pulis. Matik yan. Multa agad. Walang excuses dito sa Taiwan. Mainit, mainit. Okay, go na. Ayan guys, dito na tayo sa clinic.
Ay. 我拿去药。
好，没问题。OK。Okay.
好。
And this is the last prescription.
好。
So go back to doctor.
Okay.
Okay. Thank you. Okay. Bye bye.
拜拜。等一下我买阿嬷药。
Okay. 买哪一种？
等一下。嗯。
吃的吗？哦，OK OK。
好，等一下。
好。
这个。
OK OK。这个130，130，OK，好。
好。
370。
好。
OK，要不要一个袋子？
OK，拜拜。
袋子要不要？
不用不用。
OK OK，谢谢，拜拜。
好，拜拜。好。Ayan guys, ganito lang kasimple. Yan. Good for 1 month ko na to na gamot pang March. And then, pag matapos to maubos, ano ko, magbalik naman sa doktor. Free lang tong mga gamot dito. Walang bayad. Pag ma-hospital ka din, ganun din. Yung mga gamot mo, paglabas mo, nandyan na yun, naka-ready na yan. Ganyan dito sa Taiwan, ang ganda ng pagdating sa health nila, maganda yung ano, yung patakaran nila.
Kaya dito, kunting ubo, kunting sipon, kunting lagnat, doktor agad kasi libre. Kahit sa mga follow-up check-up mo, libre. Linis ng ngipin, magpabunot ng ngipin, libre lahat. Yan. Ganyan dito. Ang ganda-ganda ng mga building. Wait naman tayo sa go signal dahil pabalik na ako. Mababait yung mga ano dito. Pharmacist nila, mababait. Maganda lang dito kasi kinukuha nila yung cell number mo. Tapos pag oras ng schedule ng kuha ng gamot mo, tinatawagan ka lang nila, guys. Ganyan. So, pabalik na si Inday. Dahil iniwan ko lang doon si Lola. Ayan. Ganyan. Wala naman akong bibilhin sa 7-Eleven. Uuwi na lang ako. Nandyan yung amin, nandyan yung sa amin na building. Yan. Ganyan yan dito. Pag masanay ka sa ano, sa Taiwan. Pero maganda talaga yung Taiwan. Kasi mag-11 years na ako dito. Maganda.